Hi guys! Happy uh, Thursday morning here in the Bulacan. Kagigising ko lang guys at uh, naantay ko lang po yung almusal. At sa wala pa, magchika-chika po muna tayo guys. Good morning sa inyo lahat at uh, thank you Lord sa panibagong buhay. Thank you Lord sa panibagong pag-asa. At thank you Lord sa gagawin mong pag-iingat sa akin mga mahal sa buhay. At lagi ka po magpadala yung guardian angel na mag-iingat po sa kanila. Hindi lang po sa kanila, sa lahat po, sa buong mundo, sa buong sambayanan, sa lahat po. Ikaw ang uh, nawa mag-ingat at gabayan mo po kami sa maghapon na ito. Maraming salamat po, Lord God. Uh, chika po natin today. Uh, marami po ako napapanood guys. Ewan ko kung siguro napapanood nyo rin po ito. Yung sinasabi nilang darating na po yung big one. Diba? Parang nakakatakot po siya. Hindi lang po parang nakakatakot. Nakakatakot po pag dumating ang big one dito sa Pilipinas. Kasi sinasabi nga po nila na April twenty-five, three A M ng umaga. Pero may nagsasabi din po na July five, yung eight point two, tapos yung seven point seven. Kumbaga parang <clears throat> nasasabi daw po nila yan dahil siguro nahuhulaan daw yan noon. Hindi naman po lingid sa atin na dumating na rin po yung lindol sa Myanmar at saka sa Thailand. Kaya nakita na po natin ang sitwasyon. Ang sinasabi nila na mag-ingat po tayo dahil darating at darating po yan sa Pinas. Guys, alam mo sa totoo lang, pag narinig mo lang po yung seven point seven or eight point two, nakakatakot. At ang matatamaan po, ang mga lugar na sa Luzon, dito sa may Maynila, Laguna, Taguig, Las Piñas, Muntinlupa, Makati. Hindi ba nakakatakot? At ang sabi nila, kailangan natin magdasal, mag-ipon ng pagkain, mag-ipon ng pera, para po pag may mangyari po yung darating na sakuna na yan. Coffee tayo guys. Meron tayong pagkain, meron tayong pera na pambili. Sa akin lang, may pagkain nga tayo. Kung maaapektuhan naman po ang mga pamilya natin. May pera nga po tayo, pero wala naman po tayo mabibili. Kumbaga parang darating na ba si God pag nangyari po yan? Hindi ba po guys, parang nakakaiyak. Darating na ba ang Panginoon? Pero alam ko guys, kung sama-sama po tayo manalangin sa Panginoon, kung sama-sama tayong magdasal, alam ko mahal ng Panginoon ang buong mundo. Hindi niya siguro hayaan na mangyari po yan. Dahil ang sabi, fifty thousand ang mamamatay pag dumating po yan.
Sad to say na ang mga tao, abala tayo sa makamundong bagay, abala tayo sa init ng ulo, abala po tayo sa pakikipag-away, abala po tayo sa pakikipag-away sa gobyerno natin, Tatay Digong, ating presidente. Abala po tayo sa mga bagay na pamimintas, sa mga bagay na wala namang kabuluhan, pero binibigyan natin ng kabuluhan. Abalang-abala po tayo dyan. Marunong pa ba tayo magdasal, guys? Marunong pa ba tayo tumawag sa Panginoon? Marunong pa ba tayo manalangin? Di ba, guys? Aminin nyo at hindi. Lahat nakakalimot po magdasal. Lahat nakakalimot po tumawag sa Panginoon. Kaya huwag po natin antayin na mangyari yung ating kinatatakutan na lindol. Huwag po natin antayin na yung big one ay tatama sa Pilipinas. Sana po, magdasal po tayo. Itaas na natin sa Panginoon na huwag nawa po, Lord, maawa ka po sa nakakarami. Alam ko na ang Diyos nakikinig at nakikinig po yan sa atin, guys. Alam ko na pinapakinggan niya bawat sasabihin natin. Pero kung ang tinig natin ay sama-sama na magdalangin sa Panginoon, na huwag niya ipahintulot ang big one dito sa Pilipinas in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Alam ko, hindi niya tayo papabayaan. Pagbibigyan tayo ng Panginoon, alam ko, ayaw ng Panginoon na marami ang mamamatay. Ayaw ng Panginoon na marami ang magdurusa. Kaya guys, please naman, hinihiling ko po sa inyo lahat na sama-sama po tayo tumawag sa Panginoon. Ito ay babala man. Ito ay uh, sinasabi nila na darating sa atin. Pero ina ako, inaangkin ko sa puso ko na hindi po ito darating in Jesus' name. Kiniklaim ko sa puso ko na walang big one na darating sa Pilipinas in Jesus' name, in Jesus' name. Inaangkin po yan sa puso ko, guys. Inaangkin ko sa puso ko na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Kaya guys, ano man ang ating ginagawa sa araw-araw, magbigay tayo ng kahit thirty minutes na panalangin para sa ating Diyos, sa ating lumikha, sa ating Diyos na siyang gumawa ng langit at lupa. Ang Panginoon na kailanman hindi naging masama po para sa atin. Ang Panginoon na kailanman nandyan pag tayo ay may kailangan. Sana huwag po tayo mabulag sa anumang mga bagay, guys. Huwag sana puro galit, puro inggit, puro panlalait.
Lahat na ginagawa natin, sana tigilan na po natin guys. Ang pagtuunan natin ng pansin kung paano tayo magpapalakas, kung paano tayo magkaroon ng one hundred percent sa puso ng Diyos guys. Yun po ang pinaka-importante. Hindi importante ang karangyaan, hindi importante ang kayamanan, hindi importante kung maganda ka o pangit ka. Dahil sa Panginoon, walang imposible guys. Kaya sikapin natin lahat na tumawag sa Diyos na hindi po tayo pababayaan. Ang makabuluhang bagay lang po ang ating gagawin. Dahil darating ang pagkakataon at darating ang oras, darating ang time na ang Panginoon lang po ang ating sandalan at ang ating sandata sa ating buhay guys. Maraming salamat po. Nawa po magsama-sama po tayo manalangin. At anuman lindol na yan ay hindi po darating sa atin. Please guys, pray every day. Good morning everyone at maraming salamat po.